Patay naman po sa pamamaril ang isang di pa nakikilalang lalaki sa Quezon City. Madalas raw ang mga krimen sa lugar dahil umano sa kawalan ng ilaw sa barangay. Balitang hatid ni Jay Sabale.
Dugo ang bumalagta sa bahagi ng Kamatsile, Service Road, Barangay Unang Sigaw sa Quezon City, ang isang lalaki matapos pagbabarilin bago mag alas dos sa madaling araw. Kwento ng mga residenteng tumangging humarap sa kamera, tatlong sunod-sunod na putok ang kanilang narinig. Paglabas nila, tumambad na ang dugo ang biktima. Ayon sa mga taga-barangay, hindi raw taga roon ang biktima na tinatayang nasa edad tatlumpu hanggang tatlumpu't lima. Nakasuot ito ng puting damit na may stripes, light blue na boxer shorts at walang sapin sa paa.
Hindi ko po kilala yung tao na yan. Hindi, pa, sa ano ko, hindi, hindi taga rito yung tao na yan.
Sa investigasyon, nagtamo ng ilang tama ng bala ang lalaki na agad nitong ikinamatay. Na-recover naman sa crime scene ang mga basyo ng kalibre kuwarenta y singko. Ayon sa mga residente, makailang beses na rin daw may nabaril o tinapon na bangkay sa kanilang lugar. Kaya nais daw sana nilang magkaroon na ng ilaw para sana hindi na ito mangyari muli. Pero sabi ng barangay,
Pag uh, malaki talaga tulong nun pag uh, magkaroon ng ilaw dyan. Kasi po, ito pong ilaw dyan sa mga ano yan, ninanakaw din po kasi yan.
Jay Sabale, G M A News.